Good morning mga Zay! So ngayong araw ay umpisa na po ang pagbuhos ng mga poste. So habang na piniprepare po nila yung mga semento na gagamitin, ay hinanda na rin po namin yung ritual at yung pamahiin na kailangan gawin bago po buhusan yung mga poste. Ayan mga Zay, kinukuha na po namin yung manok na gagamitin pangdaga sa bawat poste. Kailangan po yan patakan ng dugo yung bawat poste para daw maalis yung mga malas. Charot.
Bakit nga ba kailangan gawin ang mga ritual na ito bago buhusan ng semento ang mga poste? Siyempre mga Zay, ang paggawa ng isang bahay ay isang napakalagang investment sa ating buhay.
Kaya napakasarap matulog pag mayroon tayong sariling bahay. Diba mga Zay? So ayan mga Zay, tinatawag na nila ako dahil sisimulan ko na ang ritual. So ayan, hinagis ko na po yung coins. Habang sila naman ay pinapatakan na nila ng dugo yung bawat poste. So ang pagpapadugo ay isang tradisyon ng mga Pilipino upang tumibay ang pundisyon ng ating mga bahay, para mabasbasan din ito at maiwasan ang mga aksidente sa ginagawang ekstraktura. Next poste na po kami mga Zay. So ayan, nakikita nyo po, ay nakatsinelas lang po ako kasi baka madulas po ako at masama po ako dun sa sinasabi nilang ritual. <laughs> Ayan mga Zay, inulit-ulit lang po namin yung paglalagay ng mga coins at pagpapadugo sa mga poste hanggang sa matapos po namin lahat. Ayan mga Zay, so pupunta na po kami sa huling poste na aming gagawan ng ritual. So ayan, nakikita niyo naman po mga Zay, yung aming ginagawang paghagis ng barya at pagpapadugo gamit yung manok. So lagi po natin tandaan mga Zay na ang mga pamahiin na ito ay maaari po nating paniwalaan. Pwede rin namang hindi. Dahil ang mga pamahiin na ito ay mga gabay lamang at ang mga ganitong paniniwala ay nabubunga ng tagumpay, pero nakadepende din naman po sa sipag natin ang ating swerte sa buhay. Pagkatapos po namin ilagay lahat ng aming mga ritual, ay binuhos na po nila ang semento sa poste para hindi po ito masira at matibay po ang kanyang pundasyon. Balagpag.
So ayan, tapos na po kami. So inulit po namin ulit yung pagpapadugo para siguradong effective yung ritual na gagawin namin.
Siya nga pala mga Zay, don't forget to heart, follow, and share my video. So ayan, pinapadugo po ulit. At parang buhay po pa yata yung manok. Hindi pa po yata siya handang lutuin. <laughs> So pagkatapos po naming gawin yung papa- pagpapadugo ay uulamin na po namin yung manok. <laughs> May ulam na kami mga Zay. one million views mga Zay. Sana maka one million po tayo sa vlog na ito. So, sa lahat po ng nanood ng aking video simula una hanggang sa huli, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ayan po, nakapaalam po tayo mga Zay dahil baka mahulog po tayo doon sa ginagawang ritual at masama po tayo doon sa binubuhos na semento. <laughs> Hanggang dito na lang muna mga Zay at abangan nyo po ulit ang susunod po na vlog. Sana po tapusin nyo po hanggang dulo ang vlog na ito and don't forget to heart, follow, and share my video.